Tore nyo yung money hunt nila hmm, oh. No. oh. Mga naka set up oh. oh. May nagbibideo pa sa likod o oh. oh, Ayan oh. No. money hunt Nasa gilid o oh. Okay, oh. Ayan oh. No. Money hunt ko May no. oh, mga nagbibideo pa doon no? oh. oh. Money hunt Kakupalan yung money hunt na yan. Hmm. May nagbibidyo, oh. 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 Oh, ang dami binibigay, oh. dami binibigay, oh. Ang binibigay, oh. binibigay na pero oh. Ay, kagay, pinalik! Ay, bakit pinalik? Bakit binalik yung pera? tang inang manihan hunt yung scripted ang <laughs> kinang money ang scripted ang puta ayop na yan hala ko totoo yung mga money na yan scripted pala wala oh, dyan laki pa naman pero pinamigay scripted pala aray ko